Try lang.
Dito mo dito. Ito ba, nanay? Guys, good afternoon. Afternoon na po dahil 3 o'clock na, 3 p.m. So, ayan na yung ating project ngayon. Project. So, ayan, nasa cutting na tayo. Para rin akong nasa Saudi nito, sa mga tela na ganito. Ayan, guys. Ang kanyang tela. Ang kanyang style is ganyan, guys. So, abangan nyo na lang ang kanyang finish. Finish na trabaho. Ayan. Nakatapos na tayong itabas ito. And then, ang susunod is itong kanyang back. Ang kanyang parang skirt. Yan, guys. Ang ating design. Ayan na, guys, yung ating finished product. Yung baba is not totally finished. Under observation pa. <laughs> Under observation. Wow, may error pa siya. May error. Kailangan pa natin ayusin yan, guys. Finally, guys, ayan na ang next step, ang finished product. Guys, this is a final. Final and totally finished. Totally finished ng ating trabaho. Ayan, guys. Bukas ay kukunin na. Kailangan na niyang lumipad. Lumipad patungong California. So, ayan, guys. Kanyang yari. Pang-attend sa awarding yan, guys. Yan.
Pang-attend sa awarding sa California. Totally finished and done. Ayan, guys, buo na siya, buong buo na. And ready to pack na yan, guys. Ready to pack. Guys, next naman is aabangan nyo ang aking video kung kailan imamartsa na yan o isusuot na ang damit na yan. Ayan, guys. Ayan, guys, shout out naman sa aking mga kasama sa paggawa ng gown na si Raymond and Jeff. At of course, ang aking anak na si Mayan. Yan, guys. Lunch time po yan. Thank you, Raymond, sa pagdala mo ng client sa ating shop at pagtulong sa pag-decorate ng ating ginagawang gown. Kailangan nang mag-fly-fly yan sa California, kaya go ang design. Okay guys, thank you for watching. See you next time. Bye-bye and God bless.